Magandang hapon po mga FarmVin. Andito po ngayon tayo sa ating talungan po at tayo po ay nakapag-research din po sa YouTube. At ngayong hapon po ay susubukan po natin itong ano, Downy anti-bac ano. Tapos itong langis po para po maiwasan dumami ang white fly. Subukan po natin kung effective po sa ating mga white fly po. Bali ang kailangan po ay seventy milliliters po ay ito po sixty-six laang. Ay di ang gagawin po natin, tatlong sachet, dalawang tangke po ang paglalagay natin ito. Tapos ito pong langis ay mga apat na kutsara po ang ating ilalagay. I-mix po natin. Yan. Si mami po ating kasama. Mi.
Hello po.
Gawa ng ang dami po natin white fly. Oh. Sinubukan po natin ang ibang ano, pang spray ay siguro nabawasan po, kaya lang ay mayroon pa rin po. Oh. Ay epekto po yun sa ating mga dahon. Siya po ba natutuyo yan po. Oh. Kaya subukan po natin ito. Tatansyahin na lang po natin langis. Hmm, asa yun, ano? Pababanguhin po natin ang ano, ating talungan. Kala ko po ay sa damit laang ay. Pwede po ba sa talungan pala? Ayun. Butas. Isa't kalahati po. Hmm, bango. Kailangan pala may ano. Gunting tayo.
Yung pako.
Ayo.
May pako ka dyan na pambutas.
Nasaan yung pako na?
Limot na agad kung saan nakalagay.
Hmm?
<laughs> Limot na agad kung saan nakalagay. Ang dami na ng bulaklak ng rambutan eh.
Yan. Pinalitan po natin ito. Dati po ay single eye. Pinalitan po natin ng double po. Yung dulo po ng sprayer. Eh, akin na. Tubig. Wari ko po effective mga ka-FarmVin. Yun po. Oh. Ating sinubukan yung isang anong yun, linya. Ang dami po nalalaglag. Ay,
Wag mo muna. Wag mo muna dading ugain pala ang puno ng ano. Para hindi lumipad.
magkakaigi po ito. Downy po at langis. Magaling po. Para po maiwasan ng pagdami.
Ari ba? Hindi ba ikaw kaliwaan?
Oo. Kasabay ko na yan.
Hmm. Hmm. Downy lang naman yun. <laughs> Pinapabanguhan mo ako. <laughs>
Kailangan po ay ano eh,
Abutin mo daddy yung kataasan, natatalbos.
pailalim.
Yan.
Dapat po nakagayon ang ating pito. Pag po yung single pala, anong nakaraan hindi natin nadali yung iba.
Mm.
Nakatago lang po siya dito oh.
Ibabaw lang na dahon.
Ibabaw lang po nadadali, ay nasa ilalim po yun.
Eh pag naman insecticide ang iano mo, di sasaboy sa iyo.
Hmm.
Kaya dapat nga eh, eh yung hindi makakaano.
Mas ito naman po ay ano, hindi masya, hindi ito masama.
Mm, gawa ng downy nga ay.
Opo. Nalaglag oh. Yung langis naman po, pampakapit yun.
Mm. Pang pakapit po sa dahon para kumapit.
Para hindi makawala po.
Hindi, pati yung ano, amoy.
Hmm.
Yung downy ay kumapit sa dahon. Sige, dapo kayo. Pag dapo nyo, tutas kayo.
Ayos, effective po mga kaparmbin.
Oo, hindi nga makadapo uli.
Gawin niyo po, ang ganda. Ayos.
Hindi makabalik sa dahon, daddy, yung nalipad.
Oo.
Ano kaya nasusunok?
Oo, laglag na oh.
Hmm.
Ganda po.
Ay, oo nga, oo.
Effective talaga ito.
Ayos.
Makakuha po, ha?
Pero sabi, hindi daw yung nakukuha sa isang applyan lang ng lahatan.
Oo.
Kailangan daw po uulitin kinabukasan.
Kumbaga po ay malaking bagay din po, mabawas-bawasan ay.
Liparan, ay, oo, ayan, oh.
Ito po ang magiging problema ng mga magtatalong, ang white fly po.
Yeah, makakabili tayo ng maraming downy.
Magalang pala yung sprayer ng isa, may sprayer.
Mura pa. Ha? Aling sprayer?
Ang kukunin natin isa yung, oo, pwede yun.
Power spray? Hindi ba naman masakit, malakas maigi?
Ay, hindi naman pala nagay yun, ano. Ibang
Ay, hindi ba pwedeng ikabit yung pito na yan dun?
ay, baka ibang trip.
Ah. Hindi para pating malakas yung masyado.
Ha?
Malakas masyado.
Ah, malakas. Talbog ang ano.
Baka pati mamasa ang dahon.
Talbog ang gulong.
Huh? Ang gulong. <laughs> May gulong ba?
<laughs> Talbog ang ano.
Gulong. Niloloko mo ako ah.
Talbog po ang pag-ini.
Hmm, seryoso eh.
Bulaklak.
Seryosohin mo yung pag-i-spray mo.
Ay, mahagad lang ang ano.
Ayos lang yun. Ay kung mabilis ka nga, hindi naman nadali.
Wala din.
Wala din.
Dapat po paligo eh.
Bango.
Sarado ko parang isa. Ay hindi, hindi masarado.
Ay, maganda na nga yung dalawa.
Parang hindi mahagad sana eh.
Hindi, parang ay oh. Saan kayo pupunta? Ay, doon nalipat sa hindi pa spray.
Kabila yan. Sa ano po pati maganda hapon po. Ha, spray.
Lalaki na po uli oh.
Putuhin na uli po. Ah, pagkakabilis naman ng talong pala oh.
Nakaano na po kami. Ah, one hundred three kilos. Lahat-lahat na po na aming na-harvest dito.
Ang dami na ano.
Sa singkwenta ang kilo, naka five thousand na po. <laughs> Ang aming na-harvest.
Mas nakasambot ng ano, na hindi pa ano.
Hmm.
Magkano ba lahat na nagastos?
Ay, sa mulching.
Ilan na nabili?
Parang ang napalagay dito ay kasamahan niya nung nandun sa sili, ano, one eight.
Tatlo? Dalawa?
Ang nabili. Parang dalawa lang.
Dalawa.
Ah, tatlo.
Tatlo ano.
Mm. one five yung ano, huli. Sa, sambot na sa mulching.
Ilan ang ating naging upahan natin?
O, konti man dito.
Ilan tao? Dalawang tao.
Mm, dalawa lang ang na.
Dalawang
Parang tatlong araw.
anim na tao.
Parang nasa two four ata na pabayad ko.
Ganun. Sa tao.
Mm. Dito lang sa ano, talungan.
Hindi naman sili tayo na ano halos.
Mm, tayong dalawa lang. Maigi nga tayong dalawa lang. <laughs> Doon. Sinatsaga po namin yung sili, hindi po namin inaano at sayang naman po, inabunga naman.
Kahit pa uti-uti po, eh, mayroon naman.
Mm. Pag po talagang ano, saka na lang po namin bubunutin.
Ay, hindi pa yun.
Saka na nga.
Matagal pa yung labanan nun.
Kasi sayang naman po, eh, baka naman po kami mabusong pag aming binaklas ng ano, porket hindi maganda, babaklasin.
Maganda naman, kaya lang eh. Maliliit lang siya. Yung panigang talaga.
Maliliit po ba ang bunga? Hindi po ba matimbang?
Panigang talaga.
Hmm, mahalang pati po. Mabenta naman.
Mabinta po, kulang pa nga po.
Hindi daw po ang gusto nila, eh, mahalang. Ginugulay po nila ay.
Si Kuya Uni pala kahapon na.
Hmm.
Pumuti.
Ay, lubat na.
Ni. Dapat matapos natin ito.
Hindi, wala na pala.
Tiga na.
Hindi lubat. May charge mamaya ito.
Tara doon sa kabila.
Oo.
Ganda nga sana kung masasabay-sabay ano. Baka yun ay lumipat doon.
Tara, masalin tayo. Ha?
Ito! Uy!
Bahala ka.
Yung malaki, malaki.
Pitas mo bayad mo.
Ikaw, kung alin ang gusto, kung alin ang gusto mong kunin.
Ayan.
Pitas mo bayad. <laughs>
Yan, may bisita po tayo sa talungan. Si Ate She, yan. From, ano, Calauag.
Titingnan ko kung malalaki.
Pinsan, ah, kumusta?
Ay.
Aba, ito. Walang ulam.
Wala, wala.
Daming hipon sa inyo.
Wala ngayon.
Dapat may kasama tong ano, itlog.
Yan naman po ay ano, hindi po in-spray yan. Yan, hindi po in-spray.
Hindi. At saka daw nilang naman yung daladala mo.
Ma, ano ba to?
Ari po ay subok lang natin ay kung mapipigilan natin yung white fly pinsan.
Oh, ang lalaki.
Yun ang problema ay ng mga, mga magtatalong, yung white fly.
Ito, Ate Shay, Ate Shay, lima ka dito. Dali, ang haba.
Yung para ano na yan?
Ayun.
Itong puti pinsan ito oh. Tamo pinsan.
Ayun oh.
Hindi naman mataba.
Pagmasdan mo natutuyo ang dahon.
Oo, mas mataba pa to eh.
Ay, gusto mo ba yung mataba?
Ano yun? Abo ko. Yan pinsan yan oh.
Oo, yung nagkaka parang ano yan.
Uy, ang dami na yata, be.
Yun ang matindi.
Uwas na ito. Ah, meron ako dito.
Bye!
Limang piraso.
Pinsan, yun ang matinding kalaban ng magtatalong white fly.
Tita si tayo.
Anong pasalubong sa'yo?
Hmm, pulburon.
<laughs> Ba't nakabalot dyan?
Sira bati.
Ay, pare effective pinsan.
Baka mo.
Ay, langis at saka downy.
Ano, ano, ano?
Langis at downy.
Ito na spray na.
Ito yan, ito na, yan oh.
Utoy, wag ka nang pumuti ha, bunso. Hindi ka marunong pumitas, baka maano.
Yan naman.
Opo, bulaklak.
Hectare dyan? Oo.
Very good ah.
Anong daro?
Ito pinsan ay ano, nasa trese, ano ko na.
Mm-mm.
trese.
Karga.
Ma!
Bago malubat.
Oo.
Ay!
Tagal din ano? Tagal eh.
Anak, wag kang malikot.
Magkataon naman.
Kahit malubat yan, ano be?
Ay, bakit hindi yung, i, ano mo, i-apply mo yung gamot mo sa palay? Hindi yata dito.
Ano ba yun? Oo, oh, meron na. Eh, pinsan, ini-iba-iba ko.
Yung puti.
Yung gold.
Ay, nag-iisip kami ng ibang ano baka kuya na hindi makakaapekto man laang.
Ini-iba-iba ko pinsan.
Yung paraan bang
Ako doon lang, doon lang ang taniman mo. Mayroon pa rin pala dito.
Ay, bukod dito.
di sinong makakaano.
Ito pinsan naman, lawak-lawak ito.
Oo nga. Daming kapupuno, ano?
Oy, kumusta ang palistaan pinsan?
Hmm.
Ayun. Aw, wala pa.
May hulog ka ba ngayon? Wala. Ah.
Pero tapos na.
Awa ng Diyos. Pero tapos naman na yung aking ano.
Ay, ibig. Ang laki din ang gastos pagka ano.
Ah! Spray yan!
Siguro ko yung pinagawa namin na yan, way.
Spray!
Spray pinsan yan.
Eh, wala na.
Ah, sige.
Hindi yan.
Yan naman ay down nila.
Daw nila ang man ay.
Oo, down nila. Ano bang iyong pinabago sa pispan mo?
Nagpagka kami bagong prinsa.
Ah, ah.
Uy, ang haba.
Mat ano?
Estimate ko yan, way. Kulang-kulang one ninety.
<laughs>
Ang daming kulay white na nalipad.
Ang gastos? Ah, ah.
Yun nga ang inaano, kaya ni-spray ng downy.
Matindi rin po pala ang pispan. one ninety k daw ang gastos sa pilapil lang yun.
Baka mga one ninety.
Pila-pila ang.
Pilapil.
Hindi.
Ano yun?
Uy, ang taba.
Prinsa lang yun. <laughs>
Ah!
Prinsa.
Yung simento.
Papasukan at palabasan ng tubig.
Oo, simento pa pinsan may kahoy.
Tigilan mo na ako.
Ano pinsan?
Tara na, ayos na yan.
Pinsan, yung may kahoy.
Yung ating tiningnan.
Hindi ko mapigilan.
Magkano nga ako? Tawag dito.
Nakaka-excite ano.
Maghanap nga ako ng tarulin.
Hindi ko mapigilan.
Ano?
Ang, ang dami kasing malaki.
Teka mama, may ili. Matitigas.
Doon, doon nga ako pupunta. Baka bukas.
Ay, matitigas.
Hmm, Ayoko na, ayoko na.
Yan.
Ang dami ko.
<laughs> Hindi, baka daw maputi niyan lahat. <laughs>
Tuwa po yung ating bisita, oh. May bisita po eh.
Oh. Yung repolyo, nakita mo na yung tanim ni ate siyang repolyo.
Dami.
May, may, may tanim si ate si dyan. Dalawa ni ni ni
Hindi naman mukhang repolyo yan.
<laughs> Mukhang pichay ba?
Yola.
Ayun o. Hindi pa kayo namimitas ba ng talong?
Hindi pa uli.
Hindi pa.
Kaya pala ang daming malaki yan.
Mm.
Nalubat po mga kaparmbin yung ating ano, sprayer. Dadalawang tangke po. Ay bukas na po uli. Tayo naman po ay magagamas ng damo. Yan po. Salubong po kayo ni mami. Oh. Yung ba isang linya, tapos na ano?
Oo.
Yung kabila po.
Habang nagdidilig.
Yan, malinis na po.
Habang nagdidilig po ako, nakayuko ako ganyan.
Oh.
Diretso ang tubig. Walang tumigil.
Para isang abala po. Yan oh. Maluwan po pala itong bunutin naman. Hmm.
Pinapatong po namin sa ano, para po pagka natuyo, gagawin ko pong pampausok dito sa ano, sa talungan.
Dito po sa plastic. Yan. Pampausok po ito.
Nakakatulong po yung tuwing hapon nagpapausok ay. Nakakalis po ang mga kulisap.
Nalayo ano.
Hmm. Maganda pati ang bunga, makinis.
Ang dami na naman po. Malambot po naman yung batakin eh.
Basa eh. Kahit wala po din, walang itak.
Malinis ang tingnan. Yan, alinis na po.
Ano, isa pa.
Kabila.
Sa kabila. Yun.
Oo. Kaya pa ito. Habang maaga pa. Yan dito po.
Alas sais pala ang po ng hapon. Sa hapon po magandang magtrabaho eh. Kanina po ay napakatindi po. Ah, ah. Yan, ang tindi ng init. Nagpakain na po tayo ng mga alaga natin bago pumunta din eh. Nagsama ka ng ilan?
Tatlo.
Bali nagpaampun po tayo dito sa ano, ng tatlong big sa taas po. Eh nakaigi naman.
Oo.
Nakaigi naman po.
Hindi ko naririnig na nagbababag eh. Kasi kanina pa din.
Ay di yung nasa baba po natin ay tigigisa na po sila ng didi.
Katorse.
fourteen na po. Pero awan ko po kung mabuhay yung isa ano.
Doon sa taas ay trese. Ay, wow. Pero napunta sa Didi ay.
Alanganin po ba? Hmm?
Napunta doon sa Didi. May Didi kanina. Nabalda po yung isa.
Pilay ano?
Bali yata ang baywang.
Sayang ay.
Pero ano, hindi natamlay.
Buhay po.
Pag ano, tuturukan ko lang antibiotic, baka gagaling. Kaya lang, ay di baka gayon, hindi na ang baywang.
Di talo-talunan yun.
Baka. Di ah, may kanyang suso sa ilalim.
Hindi yung pagkain ng pits pagka lumaki na.
O di ihiwalay mo.
Ay, bukod ng sulo.
Hmm. May kulungan pa doon bakante ah. Sa baba.
Ayun.
May pa, nailagay na yun doon. Ay, nabubunga na kaunti eh. Nabuhay lang baga ay. Yun, may mas malaki pa yung sinamahan ko kaysa doon sa tatlong inilipat ko. Palbasa nga talo-talunan doon sa ibaba.
Alin ang pinili mo, yung maliliit din?
Yung maliliit. Mm, magkakulay, puti.
Oo.
Baka pag iba ang kulay, isong gaba ng inahin ay.
Yan, ang ganda pag malinis na po. Yan. Hmm. At tayo naman po yung uwi na po mga kaparmbin. Dala na po natin itong sprayer po. Ating i-charge po mamaya. Pero ngayon po ay brand po sa amin. Ay di mamaya po kapag ka nagka-power po.
Alas sais, ano na po ay, sais. Nadilim-dilim na po. Ano asman yung mga bik natin dyan, me?
Titingnan mo ba?
Oo. Dito na po tayo sa ating babuyan. Ay, yan. Yan po. May power na po.
Solar power po yan.
Solar po. Ayan. Ayan po yung ating baboy. Naging thirteen na po yan, piraso. thirteen piraso na po ito lahat. Napakain na rin po natin yung mga anong yan.
Ayun ang, ayun yung pinaampon ko dati.
Alin dyan?
Yan, yan, isang maliit na yan. Tapos yung isang yun. Tapos yung isa nasa hulihan.
Ayan po.
Nabubusog na, oh.
Sobra naman po ang didi niyan ay.
Oh, ayan, yung maliit na yun.
Ay, aray, oh, nakaharap dito.
Oo.
Ay, oh.
Kilala ko, iba itsura.
Oo.
Yan, mga payat na yan.
Yan. Yan, tatlong yan. Yan, sunod-sunod na yan.
Oo. Yan. Yung mga payat.
Oo. Yan po. Napakain na po ito kanina.
Lagyan ko kaya tubig.
Ay, uhaw na. Malulusog naman po ang ating mga biik. Effective po mga kaparmbin yung ating in-spray po kanina. Ay may mga ano po, may mga nasa baba po.
Kung kaya yun ay,
Pero bukas na umaga, ating bibisitahin din po para malaman po natin kung talagang
kung kaya yun ay may sili. Daddy, subukan kaya natin.
nakabawas po yung ating gamot na Downy tsaka po langis.
Siling dilikdik.
Tapos sili, ating susunod po ay sili naman.
Testing.
Oo, yung maanghang po. Subukan po natin, may mga sili po tayo dun ay. May babay na.
Bye-bye po.
Yan. Babay po mga kaparmbin.
Amo sila po.
Mm-mm. Bukas na po ulit ang ating trabaho. Napatigil po yung ano, pagkatanim natin ng mais po. Bukas naman po umaga.
Sa umagang umaga po ulit.
Kailangan maagap.
Yun naman po ay okay lang na hindi sabay-sabay yung mais.
Mm-mm.
Para po yung paggulang po ba niya ay ano, sunod-sunod din po ang pag-harvest.
Sunod-sunod din. Oo.
Para pag ibinenta po natin dito sa baba,
Hindi bigla.